Oh, Your Honor, may gusto lang po ako sabihin at ilinaw.
Talaga ni Kylie. Ano yan?
Ano yan? Hindi po talaga ako ang unang nag-cheat.
Ay! Diretsahan na pala! Wala na! Co-parenting ang issue na imbestigahan natin ngayon and I'm sure tayong tatlo mag-a-agree na hindi ito madali at sobra itong complicated.
Yes. Ano bang definition ng co-parenting? Isn't it dapat fifty-fifty?
Is hindi hati. one hundred, one hundred.
Oh.
Give your best, I give my best.
Oh.
Talagang short lang.
Hindi, ako yung eighty percent, <laughs> siya twenty lang.
Okay lang. Ay, hinati nyo isang daan.
Pero, pero wait.
Order!
Co-parenting pa rin kami. What I mean to say is, uh, sa akin yung kids, eighty percent of the time. Okay naman na tao si Aljur eh.
Oo.
Hindi naman, oo, kami lang yung nag-fail.
Oo naman.
Pero as yung relationship nila, dapat
Yes.
Still.
solid pa rin yun.
Mm.
Paparamdam ko sa kanila, there's no change. He's still your father.
Mm-mm. Mm-mm.
Ganon.
At least yung father figure niya, no?
You know.
Malupit. Machete.
Billboard siya ng ano, machete nun. Sino ba naman kasi tatanggi doon?
Ay, nako.
<laughs> May one time kasi, nagtatanong si Alas, bakit kaya naghiwalay? Does Papa not love you? <laughs> Ganun yung tanong niya sa akin.
Ah.
<laughs> Ang liit-liit.
Tinanong ako ng panganay ko, Ma'am, sabi mo, di ba, lahat pwedeng pag-usapan? Ay ko, oo. Ba't di na lang kayo mag-usap ni Dad?
Oh my God.
Yung ano pa yung setup pa nung pagkakatanong, eh. Sabi ko, ba't di ka mag-host ng Your Honor?
Alam.
Sabi ko sa anak ko, kamusta yung relationship ng boys mo, ng kids mo naman ngayon with A J?
Super welcoming niya sa mga anak ko. Kasi nga nanay din siya, di ba? Narinig ko nga na lagi sila nagyayakapan, naglalambingan din.
Kasi na, ang cute naman.
Oo, eh gusto ko yun kasi the more love that my kids can get from people who love them authentically, go.
Wow.
Hearing na, Your Honor!
Podcast pa! Your Honor!
Ito ay isang importanteng tanong din. Si Aljur ba pag kinakausap ka nakaganon din? Kylie.
Oh.
<laughs> Ha?
Oh.
Ganon din ba siya?
Tsaka gumaganon ba siya? Tsaka gumaganon ba siya?
Available sa YouTube channel ng YouLOL, Spotify at Apple Podcasts.
Naka-livestream din po kami kada Sabado ng gabi sa YouLOL pagkatapos ng Pepita Manaloto.